Tara, pag-usapan natin ang napakatinding performance ni Irving kontra sa Denver Nuggets at ang buzzer beater nito na nagpatigil sa oras ni Nikola Jokic. Tara, analyze natin yan. Pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras mo para suportahan ang aking channel at mag-subscribe then click the notification bell. Maraming salamat sa inyo. Isang araw ang laban na to ng Dallas kontra sa Denver Nuggets na masasabing sobrang ganda ng tapatan ng dalawang team na to dahil sa first quarter pa lang ay talagang maganda na ang bungad ng laban na to. Mula opensa at depensa ay masasabi natin na talagang hindi nagbibigayan ang dalawang kupunan na to. Palitan nga lang dyan ang punto sa magkabila ang kupunan, bahagya nga lang na lumalamang dyan ang Denver Nuggets dahil dito kay Porter Jr. at Jokic sa ilalim. Solid naman ang ginagawang assist ni Irving at Luka dyan dito kay Lively. Second quarter, nag-init si Luka, 18 points in the game. Jokic at Gordon naman connection ang gumagana dyan para sa Denver Nuggets sa ilalim. Para sa second quarter, halos pantay lang ang nilalaro ng point guard nila dyan na si Murray at Irving. Dikit ang laban para sa first half game. At pagdating nga ng second half game, ganda ng rotation dyan ang ginagawa ng Denver Nuggets. Jokic ang humahawak ng bola. Umangat din dyan biglaan ang depensa na ginagawa ng Denver Nuggets. Palitan lang talaga ng momentum ang dalawang team na to. Solid talaga ang nilalaro ng mga player na to tulad ni Irving, Luka, Derrick Jones. Nag-airplane mode sa ilalim. Mamaw ang laruan ni Uncle Drew bago matapos ang third quarter game. 16 points na ang ambag sa game at 24 naman ang binigay dito ni Luka. Hawak na nga rin dyan ng Dallas Mavericks ang kalamangan para sa third quarter game. Pagdating ng fourth quarter game, hawak pa rin ng Dallas ang magandang momentum sa game. Patuloy na pangangarne ang ginagawa sa loob at labas nitong si Luka at Irving. Under 4 minutes in the game, itong tira na to ni Murray sa tres ang bumuhay para sa Denver Nuggets. 23 points na in the game itong si Murray at 16 points naman para dito kay Jokic. Talagang halimaw ang connection na ginagawa nitong si Murray at Jokic sa game. Pero hindi naman talaga magpapatalo dyan ang connection nitong si Luka at Irving sa game. Talaga nga naman na napaka-solid rin ng connection ng dalawang team na to. At masasabing solid ang laban na nangyari dito para sa Denver Nuggets at Dallas. At sa last 1 minute nga ng game na to ay talaga nga naman na nakatabla pa ang Denver Nuggets dyan at kumuha pa si Murray ng tres sa labas at nakuha ang kalamangan, pero agad na binawi ni Luka yan sa tres kaya naman tumabla sa 105 ang score dito ng Dallas at Denver. At dito nga sa 2.8 seconds ng game na to ay nakita sa buong mundo ang napakatinding buzzer beater na ginawa dyan ni Kyrie sa game. At sa huli nga nakuha ng Dallas ang pagkapanalo sa 2 puntos na ginawa nitong si Irving, sinabayan pa ni Jokic sa ilalim. Talaga nga naman na napakatindi at napakagandang laro ang nangyari na to kontra sa Dallas at Denver Nuggets.